Galing kami Costco kanina at nakita ko lang yan. Na-windang ako sa presyo kaya binidyohan ko. $11,500. In Philippine money, mga 600,000 na din, no? Maka-afford ka na ng bungalow na bahay na ganyan, uy. Yung kahit maliit lang na bungalow house. Pero dito, ayan, oh, 11,500. Spa, pang ano lang, hot tub, spa. Ang kaibahan lang yan, may ano yan, parang massage-massage ata, yung nakokontrol mo yung ano ng tubig para pwede kang i-massage-massage din. Pero wala, ay, mahal talaga. Kaya mabuti na lang sa sitwasyon namin ni Habi, sa likod ng bahay, may ano lang, may ilog na ilang minutong lakad lang. Pag gusto naming mag-ano sa tubig, yun, lakarin lang namin. Dahil kung praktikalan lang din, aside sa mahal yan, pag ginamit mo, gagamit din ka ng tubig tsaka ano eh, kuryente, di ba? Kaya ano din sa maintenance. Pero yung mga can afford naman at talagang may extra, then why not, di ba? Kung meron naman talaga. Pero yung mga nagtitipid-tipid, maghanap na lang ng ilog o kaya dagat.